Ito ang dahilan kung bakit muntik nang maban si Caguioa sa PBA. At ito rin ang dahilan kung bakit muntik na siyang makapasok sa NBA.
The spark is back. The spark is back.
Mike Caguioa. Whoa, what a shot!
Ito ang bato ni Apong Burikat sa bayan ng Mount Ararat, Barangay Laknib. Ito ang batong bung sa salaw. Ang batong bung sa salaw ay matagal nang ginagamit noon pa. Kaya pansinin nyo guys, merong time na naglaro si Caguioa na wala talaga siyang sablay. Halos buong quarter, kada bitaw niya pasok. Ito ang dahilan. Kung makikita nyo, kakaibang bato talaga siya. Ito ang dahilan. Nagtaka lahat ng buong organisasyon ng liga ng PBA. Kaya inimbestigahan nila si Caguioa nung time na yon. At natuklasan nga nila sa pag-iimbestiga nila at meron ngang ipinagbabawal na bato si Caguioa. At meron siyang interview guys na inamin niya nga ito.
I wanted to keep on scoring.
At itong bato nga na ito ay napasakamay natin guys. At ipapakita ko sa inyo kung gaano nga ba ka-effective tong bato na to. Kada tira, walang sablay. Kahit saan ka bumitaw, kahit papaanong pagbibitaw mo. Basta nasa iyo tong bato na to, hindi ka sasablay. Tara guys, papakita ko sa inyo kung paano. Ito na siya guys, susubukan natin ang kapangyarihan ng batong to. So para ma-activate mo yung kapangyarihan niya, kailangan mo lang siyang hipan ng 3 beses. Tapos, ibulsa mo na lang. So tignan natin guys kung effective. Lahat ng tira, pasok. Ito pa yung pinakasagad na kapangyarihan ng batong baling sa salaw. Magdadangk ako. Wala pang nakakagawa nito. Si Jordan, sinubukan na to. Si Jordan, si LeBron James, kahit sinong NBA player, wala pa. Ako pa lang. Ang gagawin ko, ang tawag dito?
Windmill.
Windmill, 5 beses. 1, 2, 3, 4, 5, sabay dakdak. Yun ang nakakabilib sa batong baling sa salaw guys. Panoorin nyo. Kailangan na-activate muna natin pala. Hey! Ito na guys. Napaka-effective talaga tong bato na to. Grabe guys. Guys, dyan muna kayo. Lobat na. Tanawin ko muna to.
Kahit takpan mo pa yung mukha mo ha, ilalabas ko to dahil isa kang gago!